Good morning, kaibigan. Samahan niyo akong magkape. Sabay kwentuhan na rin tayo. Ito, nandito ako sa bahay. Nasa harap ng aming center table. At mapapansin niyo may nakapatong dyan na tools sa ating farming. Kamakailan ay naghahanap ako ng ano, ito nga, ng makakatuwang natin sa farm na kailangan natin. At sa pagre-research ko, naghanap ako actually ng all-rounder na itak na reasonable ang price at presentable naman kasi lagi namang nakasukbit ito sa ating baywang for daily use. So ito ang napili ko na from yung seller is from Butuan. Shout out sa iyo dyan, kaibigan. Ngayon, nagamit ko na ito ng I think almost 2 weeks na na nagamit ko sa farm. And bigyan natin ng konting review. Hindi po tayo eksperto. Ito yung ating opinion lang sa naging experience natin sa paggamit nitong ating itak na ito. Una, tingnan natin ang craftsmanship, ang itsura, ang pagkakagawa nung itak na ating nabili. Hawakan natin. Okay. First, yung handle. Ito po ay gawa sa Carabao horn. Pero kung mapapansin ninyo, hindi siya ganon kakinis ang pagkakagawa. I think meron pa siyang binarnisan. But I like the design. Mukha siyang dragon na mukha rin namang manok. Depende sa tumitingin. Meron siyang grip na eksakto sa kamay. Itong ano to, I found it very useful kasi diyan kumakawit yung ating pinky, yung maliit nating ano. So maganda ang paghawak nyo ganyan, maganda. Ferrule is around 1 inch. I like it. Ang taas niya around 1 inch, ganyan. And makapal naman. Ito din kanyang ano, kanyang hand guard. Okay din ang kapal niya. Okay din. Pero yan, oh. It's okay naman. Medyo kita yung epoxy dyan.
Hindi masyadong flush. Yung shape nitong handguard, hindi niya nakovera ng buo yung ano, yung circumference o yung korte ng ano, yung korte ng handle. Pero dito sa kabilang side ay ano. So hindi siya ganun kapulido. Pero okay naman. Okay naman. And this one, yung kanyang scabbard or kaluban, I like the design. Kung hindi ako nagkakamali, ano to, ang ginamit dito ay grinder sa pag-ukit niyan. Grinder, hindi yung conventional o traditional na pag-uukit ng ginawa diyan. I think it's a grinder, tapos I don't know kung sinunog or ano. The design is, I like it also kasi para siyang ano, para siyang leaves ng palm tree or pwede rin sabihin mo na parang balahibo ng ano, balahibo ng some kind of a fowl, manok or bigger fowls, bigger na birds. I like it. And what makes this scabbard special and the whole bolo itself na unique ay itong material daw na ginamit dito, which according to the seller is a Mangkono or Philippine ironwood na matatagpuan lang doon sa area na yon sa Surigao, Butuan, and sa mga kalapit na mga probinsya like Palawan and Cebu. So I like it. Medyo hindi naman nakakahiyang ano, di ba? Hindi naman nakakahiyang isukbit sa ating balikat, sa ating baywang. Okay. Ang length nito is almost 17 inches. Yan. Ang fit ng scabbard, minsan magandang fit niya, masikip, hindi na natatanggal, pero not consistent. Oh, like now, hindi ko matsyempohan yung ano niya. Pagka itiniwarik kong ganyan, oh, mahuhulog. Kaya nilagyan ko na siya ng ganitong tali Para tatalian ko lang siya para pagka ano. Yan, so ito nga makikita mo hindi siya ano yung Carabao horn, hindi makinis. Merong nagsabi na nagumagawa ng ano, once na ano na yan, kahit hindi mo daw kulayan yan, basta't maganda lang pagkaka-buff siguro, pagkakaliha, I don't know, napapakintab daw yan ng ano. So medyo hindi na ayos ng mabuti yung pagkakapakintab sa ano. So now we go dun sa ano, dun sa blade itself. Yan. The balance is very good. Maganda ang balance niya. Ang blade shape nito ay tinatawag na ginunting. Pero mas gusto ko nga, meron kasing mga ginunting na meron siyang talim dito. Ayoko yon kasi mas gusto ko yung ganyan, walang talim para safe. Yung finish niya is not actually mirror finish. Pero makintab naman. Makintab naman yung kanyang ano. Ang kanyang spine is around 5 centimeters. 5 millimeter, I'm sorry. Yan. Okay, so ito nagamit ko na ito. Yung sa actual use, matalas siya. Pero kung ano natin yung pitik test, see? Hindi siya mataginting. So, bagsak siya sa pitik test. Pero actually, sa actual use, matalas. Itinaga ko sa kawayan. Okay naman, pero manipis na kawayan, saka medyo murang kawayan yung tinaga ko. Sa katawan ng kaong, yung madaming fiber na ano, okay naman na naputol niya. At saka kung mga ano lang, kung mga maliliit na branches lang, o halimbawa mga gahitang katawan ng saging, kaya-kaya niyang putulin ng kahit isang ano lang, isang tagaan. So, yun lang. Siguro ang ano nito, iingatan mo na lang ng paggamit. Huwag mo basta itataga na ano, kasi sa obserbasyon ko, hindi siya ganon katigas. Actually, meron na diyang konting Chip, yung parang medyo nabingaw ng konti. Hindi ko alam kung saan tumama. So, hindi siya ganun katigas. But considering yung overall, yung craftsmanship niya na okay naman for the, and yung blade, which is functional naman siya. Hindi nga lang talaga siya pang all around. And considering yung price, which is very reasonable. So yun ang ating ano. Kung meron kayong tanong o interesado kayo, yeah, mag-PM na lang kayo sa akin para ma-direct ko kayo dun sa kaibigan natin kung gusto niyo yung ano. At saka malaman niyo na rin ang price at ang kanyang sistema ng payment. So madali naman yung aming transaksyon at maganda naman kausap yung ating kabayan. So salamat sa iyo, kabayan. Siguro gagawin ko dito sa in the future, bibili tayo ng mga itak pa from the north, from farther south pa sa Sulu or sa yung mga ano diyan natin, ang mga kaibigan, ang mga kapatid nating Muslim, bilhan natin sila at i-compare natin yung same price lang. I-compare natin dun sa parehong presyo niya. So, yon kaibigan, ang ating quick na review sa ating nabiling katuwang sa ating pagsasaka. Very useful. Very useful. So, ingat kayo lahat dyan. God bless.